Ah, may napansin lang ako ngayon ano sa mga kasuotan ng mga kababaihan. Yung iba, napakaiksi ng palda, halos kita na yung pante. Tapos yung ano nila, yung didi, naku, parang tinatakpan yung utong ng didi. Pero kapag tinitigan ng mga pugi, okay lang. Pero kapag kami yung kami mga pangit yung nakatingin, sasabihin sa amin, manyak. Siguro, unfair naman siguro yun.
Wag.
Huwag niyo naman siguro kami sabihin
Wag.
Wag.
na manyak. Eh, pinapakita nyo eh.
Wag.
Wag. Huwag mong subukan.
Ang iksi, eh kayo nagsuot nun.
Masisira ang buhay mo.
Ang iksi na ng mga suot nyo. Kita na yung mga kaluluwa. Pero, pag kami makatingin, sabihin nyo manyak kami.
Oo, anong tinitingin-tingin mo?
Hindi naman siguro.
Ah, bakit ka nakatingin sa akin?
Kung, kung pangit kami, ganyan na yung sasabihin nyo sa amin.
No. Oh, yan ka na naman. Tinitignan mo naman, tinitigan mo na naman ako.
Oh.
Tapos, may pa-vlog-vlog ka pa dyan.
Oh.
Sina, ang dami mo nang sinasabi. Tapos,